Hello, good morning sa inyong lahat guys. At yun na nga, may ichichika ko sa inyo. Um, kay gising ko lang kanina, kaya nakapantulog pa ako. Ito, may pimples pa nga ako, kakapuyat ko lang yan. Tapos, may chichika nga ako sa inyo kasi nga, lagi na lang may dumadaan dito mag-asawa. Mag-asawa yun eh. Um, lagi ko na lang narinig nag-aaway, nagsisigawan dito sa may baba, diyan. Kung nakikita nyo yan, diyan sila lagi dumadaan. Nangangalakal sila eh. Eh, hindi ko alam kung bakit ano, kung anong problema nila, kung bakit sila nag-aaway. Kaya yun, ipapakita ko na lang sa inyo. Kung nakikita nyo nga yung babae na yung naglalakad, andyan sila kanina nung asawa niya, nagtatalo sila, sigawan sila ng sigawan. So ayun, para napikon yung asawa niyang lalaki, kaya umalis na lang siya. Ito naman babae, diretso-diretso siyang lakad, akala niya sinusundan siya ng asawa niya. Kaya ayan, binalikan niya. Yan, kasama na nga niya yung asawa niya. Pero hindi pa rin sila nagtatapos mag-away dyan, magsagutan, kahit marami nang nakatingin sa kanilang dumadaan ng mga tricycle, motorcycle, yung mga tao. Tuloy pa rin ang pag-aaway nila, kaya yan. Pero hindi niya pa rin iniiwan yung asawa niya kahit nag-aaway sila.